Good day, sir. My name is Kyle Ann B. Cuerpo, BS Ed Values, and this is my demo teaching and values education. Magandang araw, class! Ako po pala si Teacher Ann. At magsitayo ang lahat para sa panalangin. Okay, Leslie Me, can you lead the prayer? Sa ngalan ng Ama, sa Anak at Espiritu Santo. Amen. Uulitin ko, magandang araw, class! Okay, bago tayo magsimula sa ating aralin, can I check your attendance first? Leslie Me Cuerpo, present. Okay, very good. Yandrel Bujungan, okay, very good. Josh Rica Blanca, okay, very good. Jepe, very good. Okay. Uulitin ko. Ngayon ba walang lumiban sa klase? Natawag bang lahat? Okay, very good. At dahil diyan, palakpakan natin ang ating sarili. Ngayon, bago tayo magpatuloy, atin muna nating balikan ang ating aralin kahapon. Ano nga ba yon? Ang pagmamahal sa kapwa. Okay, very good. At ngayon, ang ating aralin ay tungkol sa pakikipagkapwa. At ang layunin ng aralin na ito ay una, kahalagahan ng pakikipagkapwa, at ikalawa, pagkilos ng may pagkukusa, at ikatlo, pagrespeto sa kapwa. Ano nga ba itong pakikipagkapwa? Okay, class. Ang pakikipagkapwa ay ang pagkaroon ng maayos na pakikitungo sa kapwa. Napaka-importante ang pakikipagkapwa dahil nilikha ng Diyos ang tao para maging mabuti sa kapwa. At ngayon, may ipapakita akong video tungkol sa pagtulong sa kapwa at pagkatapos niyo itong panuorin, gumawa kayo ng refleksyon kung anong moral lesson ang natutunan ninyo. Okay ba yun, class? Okay. Let's start the video.
Magandang buhay! Tayo muli ay mag-aaral ng Edukasyon sa Pagpapakatao at ang ating pag-uusapan ngayong araw ay tungkol sa ang pakikipagkapwa-tao. Ngayon, handa ka na bang matuto? Tara na, simulan na natin!
Sino nga ba ang kapwa-tao? Ang kapwa-tao ay silang nasa paligid natin, maging ito man ay kamag-anak, kaibigan, kakilala o dayuhan. Kailangan natin pakibagayan ng may pag-unawa dahil may pagkakataon na ang mga tao ay makatutulong rin sa atin. Ikapit natin ang utos na gawin mo sa iyong kapwa ang nais mong gawin nila sa iyo, sapagkat ito ay umaakay sa kapayapaan at pag-ibig. Tandaan natin, ito ang mga dapat nating angkinin o ugaliin sa ating pakikipagkapwa-tao. Dito, marunong tayo or matututo tayong makikisama, pakikitungo, pakikisalamuha, pagtutulungan, pakikiisa, paggagalangan, pagpapasensyahan, at pagkakasundo. At ito na ang mga hindi dapat nating angkinin na pag-uugali. Pakikialam, pag-aalitan, pag-iinggitan, pagkakampihan, pagkakanya-kanya, pagsisisihan, at pagsisiraan. Ang tinutukoy na kapwa ay yung mga tao sa ating kapaligiran, maging anuman ang edad, kulay, lahi, o pananampalataya. Sila ay kapantay, maging mayaman man o mahirap. Tandaan na ang pakikipagkapwa-tao ay pinakamataas na antas ng pagiging makatao, kaya dapat itong paunlarin sa sarili. Alam nyo rin ba na ang pamilya ang ugat ng pakikipagkapwa? Ang pamilya ay pinagmulan ng mga ugali, paniniwalang humuhubog sa pagkamamamayan at pakikipagkapwa-tao. Ang mabuting pagsasamahan sa pamilya ay nagbubunga ng positibo at kapaki-pakinabang na ugali sa mga miyembro nito, tulad ng pakikisama, paggalang, utang na loob at pag-unawa. Itinuturing ang pamilya bilang maliit na lipunan na pinagsisibulan ng mga mamamayan. Tandaan din natin na ang pamilya ay banal na kaloob ng Diyos para sa bawat isa. Dito natututo kung papaano ang magmahal, magmalasakit, at magpahalaga sa sarili at sa ibang tao. Nagsisilbing gabay ang pamilya sa pagkatao at pagkamamamayan. Ang paaralan din ay bahagi sa pakikipagkapwa. Ang paaralan ay itinuturing na ikalawang tahanan. Dito natututo ang isa sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao, pangunahin na ang guro at syempre yung ating mga classmates o kamag-aral. At lalong mahalaga, nililinang sa paaralan ang mga pagpapahalagang kinakailangan sa pakikipagkapwa-tao at pagkamamamayan.
Tandaan din natin na tumutulong ang paaralan hindi lamang sa ikatututo kundi sa paglinang rin ng mga talino at abilidad ng bawat individual. Katulong ito sa pagpapasulong ng mga kapaki-pakinabang na pagpapahalaga at pag-uugali. I hope ay marami tayong naunawaan mula sa araw na ito. Lagi nating tandaan, manatiling mabuting tao at maraming salamat. Paalam!
Okay, class? Tapos na ba kayong gumawa ng inyong mga refleksyon? Mahusay! At kung ganon, babasahin ko na iisa-isa yung mga kasagutan ninyo. Uunahin ko kay Leslie May. Leslie May Cuerpo. Ang pakikipagkapwa ay ang pagtugon sa pangangailangan na makikipag-ugnayan sa iba. Pakiramdam na kailangan ng tao ng makakasama at mapabilang sa isang pangkat. Very good, Leslie May. It's a brilliant idea. Yandrel Budjungan. Ang pagmamalasakit sa kapwa ay tunay na dakila sapagkat hindi lahat ng tao ay may pakialam. Sa pamamagitan ng totoong pagtulong at pakikiramay, nalibsan ang anumang bigat ng dinadala ng taong nagdadalamhati. Very good, Yandrel. Very good, class. At ngayon, may plus points kayo sa akin. At ngayon, palakpakan natin ang ating isa't isa.